Share ko lang sa inyo mga kaibigan, itong tawag sa pyesa nito ay yung brake cylinder. So makikita niya sa mga kotse na ang likod ay naka-brake shoe o yung drum brake, hindi siya naka-disc brake. Kagaya nito, wala siyang leak kanina. Pero nung binuklat natin yung boots, kita natin puro kalawang na yung loob. Yan. Kasama yan pag mini-maintenance. Preventive maintenance. Lahat ng fluid natin, kailangan i-flush po yan, no? Brake fluid. Bakit nagkakaganyan? Nagkakaroon ng moisture po yung ating brake fluid at kinakalawang yung mga bakal. So, kailangan ipa-flush ninyo yan. Kahit every forty or fifty thousand kilometers, mas maaga, mas mabuti kasi nape-prevent natin umabot sa ganitong sitwasyon. So, kung nagpa-flushing lang ito, malamang hindi na yan abutin ng ganyan. Fluid lang ang bibili. Hindi na kailangan bumili ng assembly or yung wheel cap lang. Iwas gastos pag nape-prevent natin yung mga ganyan sira. Okay? Sa P M S po, nakikita natin yan. Sinare ko lang para doon sa mga baguhan. Huwag natin hintayin magka-problema yung kotse bago dalhin sa shop. Pa-check nyo lang. Parang tao lang din yan. Huwag nyo na hintayin. Kayo ay magkasakit, magpa-check up kayo. Para naaagapan natin yung mga karamdaman na ganyan or problema. Ayun lang po. Sharing is caring. Bye-bye.